Ito mga kapanyero, balik na naman tayo sa farm. Magdadala lang tayo ng mga supply, ipon lang tayo ng ipon ng mga gamit, mga kakailanganin natin sa pagdating ng buwan ng September, October, diyan tayo gagawa. Pero sa ngayon mga kapanyero, ito na, andito tayo ngayon. I-share ko lang sa inyo mga kapanyero yung kinukuhanan ko ng mga landscape supply natin dito sa Edmonton. Nakita nyo naman ito, mga nakabag lang, mga maliliit lang na project natin sa farm. Dito lang ako kumukuha kasi mga nakabag na siya, nakapack na siya na ganyan. Pagka naman malakihan, maramihan, nagpapadeliver ako. Yung ano, yung tulad nung ano, yung kainan natin dun sa farm na mga batong maliliit, 7 ano yun, 7 loads yun, pinadeliver ko yun. Parang ganito ang nag-deliver nun, yung nasa likod ko. Parang ganyan truck ang nag-deliver. Pero yung kinukuhanan ko doon mga kapanyero, malapit lang doon. Pero pagka maramihan kasi, may ano eh, may transportation fee nga pala. Merong bayad na $100 yata noon na nung isang taon. Pero ngayon mga kapanyero, maliliit lang naman ang project natin. Kukuha lang tayo ng mga ganito. Share ko nga pala sa inyo. Ayan o, mga naka-ano na yan, mga naka-ready na yan. Babayaran nyo lang sa loob, tapos kayo na magkakarga. Ganun yung sistema rito. Pero ito, mga lahat ng klase ng pang-landscape nandito. Mga bato, mga mulch nga pala. Ayan no. Nung isang taon na bumili ko rito, parang yung 950 na yan, na mga ganyang klase, parang $8 lang last year. Nagtaasan na siya. Diba? Laki. Laki na. Malaki rin ang itinaas. Ito yung mga isa nga pala, yan. Mga naghahanap din yan ng ano, blue na kotse na yan. Nagka-canvas din yan. Dahil pagkakuha natin nito mga kapanyero, pupunta tayo ngayon sa superstore. Mas mura doon yung mga decomposed na lupa. Parang mas mahal. Parang $6 dito. Samantalang sa superstore, parang $4 lang ba? Parang ganun. So pagkagaling natin dito, pupunta tayo ron para doon naman tayo kukuha. Mag-canvas-canvas ka rin kasi ang taas pagka maramihan, pagka ang mahal din ng mga klase ng mga pan-landscape dito. Ang taas din ng presyuhan. So kailangan maging wise ka rin, maging smart ka pagdating sa pera para kung saan ka makakatipid, doon ka, di ba? Ito ang kukuhanin natin, kukuha tayo ng apat para ito yung ilalagay natin sa ibabaw ng mga tanim nating raspberry tsaka mga mansanas doon para mag-moist yung ilalim niya, para hindi siya, ito rin yung protection niya sa init doon. Ito. Pero ito mga kapanyero, nabanggit ko nga, di ba? $8 lang to last year. Pero ngayon 9.50 na per bag. Yan. Pero konti lang kasi ang kailangan natin, kaya dito lang tayo kukuha. Ito, yung mga bato, iba't ibang klaseng bato rin, di ba? May pula, ayan oh.
Red lava. Ayan. Pwede ka rin magdala ng trailer, tapos kung maramihan ang gusto mong order, pwede may mga backhoe rito na ikakarga sa truck mo. Ganun, pwede rin yun. Karga na nga pala tayo. Pupunta naman tayo ngayon sa superstore. Yan, paano natin pagkakasyahin? Kukuha tayo ng mga 15 ba? Mga 15 sana ang makuha natin na madalang mga decompose. Ito oh. Ito yung decompose nila. Parang ang liliit, di ba? Pero $6 ang isa. Mga compost bag na to. Ang liliit. Ito rin yung isa. $5. Ito. Ito maganda rin pan landscape to. Oh. Lapitan nga pala natin ito. Punta tayo rito sa mga bato na to. Oh. Ayan. Nag-inquire nga pala ako rito sa loob. Depende sa laki ang presyuhan nito. Kaya napakamahal ng mga ganitong klaseng bato. Na nag-iintay-intay lang tayo ng mga sa marketplace, yung mga mura, pachamba-chamba. Pagka may nachamba tayong malapit, yun, binibili na natin. Kasi talagang napakamahal ng mga ganitong klaseng bato. Ayan, oh. Dahil lalo pa rito mga kapanyero, oh. Ito, mas mahal to. Maraming klaseng ano eh, marami rin klaseng pang landscape dito. Hindi lang mga mulch ang mga binibili natin. Kompleto sila rito ng mga pan-landscape. Kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe. Pakipindot naman yung ating subscribe button para suporta sa ating channel. Yan. Tara, para makapunta na tayo sa Kiwi kung makakakuha tayo ng mga halaman ulit. Nandito tayo sa harap ng superstore. Tara mga kapanyero, magbayad muna tayo para makakuha na tayo ng 15 decomposed na lupa para gagamitin natin sa pagtatanim. Dala na natin ng 10. So babalik pa tayo, ikakarga muna natin itong mga lupa na to para makabalik pa tayo at kukuha pa tayo ng 5. Dahil nga 15 yung kinuha natin, 15 yung binayaran natin. Ah, ang init oh. Grabe ang sikat ng araw. Magkarga muna tayo mga kapanyero para makapunta na tayo sa farm at makapagtanim. So naisipan ko, nakapag-decide ako na dumaan na kasi madadaanan lang din naman natin to. So silipin natin mga kapanyero kung may mga magagandang cherry na magagandang itanim o baka maaring makuha na rin natin kung meron para dire-diretso na yung Para matapos na o dire-diretso yung pag-develop natin sa mga fruit-bearing trees natin. Napakainit kasi sa labas eh, kaya nag-aalinlangan din akong dumaan dito, pero nandito na lang din naman. So daan na tayo, tara silip tayo. Silip tayo sa loob kung may mga magagandang puno. Nagtataka ako rito sa mga cherry, oh. Parang nagda-dry yung ano niya. Hindi siya makapag ano eh. Hindi siya makadahon ng maayos. Nagda-dry yung mga dahon. So hindi ko alam kung dahil ba sa init ngayon dito kung bakit nagkakaganito. So nag-aalinlangan akong kumuha ng ganitong puno. So mag-iiba tayo, tignan naman natin itong isa. Itong plum. Yung nakikita ko na medyo maganda-ganda yung tubo niya. Five stone plum. Ayan, no? Is 120. 119 something yan. So, share-share lang kung ano yung mga halaman dito ngayon. Pero ano eh, nadadry siya mga panyero. Ang pangit ng ano, ang pangit ng mga tubo ng dahon niya. Hindi tulad ng mga una. Nakita kong isang magandang puno na pwede nating bilhin. Ito may bunga na siya. Maganda yung mga dahon niya, healthy siya. Hindi siya nagda-dry. Isa lang muna yung kukunin natin para nag-aalinlangan ako, di ba? So isa lang muna, ito lang muna ang kukunin natin para ma-try natin kung mabubuhay doon. So ito, yan. So tara, bayaran muna natin mga kapanyero. Tawag tayo ng mga magtatanggal niyan kasi mga nakaano eh, mga nakatali pa siya. Panyero, ang nabili natin plum. Ito mga kapanyero yung bunga niya. So tinitikman natin. Matamis, masarap. Kaya ito rin mga kapanyero yung napili kong bilihin. Itong puno na to mga kapanyero, ano to, kailangan ito ng pollinator na tinatawag. So kailangan ito ng isa pang puno na may katabi siyang different variety ng plum. So dalawa yung binili natin na para makapag-produce daw ng mga bunga. Pero ito mga kapanyero, ang sarap.
Kaya ito rin yung kagandahan mga kapanyero na pagka magtatanim kayo ng mga ganitong klaseng puno, yung may bunga na, makakapamili kayo ng matamis, masarap na bunga. Hindi tulad ng mga una kong tinikman doon, hindi na ako nakapag-video kanina, napakaaasim. So namili ako ng medyo masarap na puno para matikman muna natin, para sigurado na hindi masayang yung pagtatanim natin. Yan, mga ganyan din mga kapanyero. Kapag ka magtatanim kayo sa mga backyard nyo, ang piliin nyo yung may ano na, yung may bunga na, at tikman nyo muna bago nyo itanim. Share-share lang mga kapanyero kung ano ba yung mga kaganapan dito sa farm natin, di ba? Yung mga development natin. Siyempre, wala naman tayong inaaksayang oras. Kinuha ko na nga pala itong mga bunga ng plum natin. At least, bago pa lang tayo magtanim, ha-harvest na tayo mga kapanyero. Ito. Kaya ito mga kapanyero, ang pagpa-farm din naman dito sa Canada o kahit naman sa atin, pagka hindi ka naglagay ng mga pagkakakitaan mo, walang mangyayari. Kundi puro palabas ng pera ang mangyayari. So sa akin mga kapanyero, parang ang gusto ko lang talaga rito is maging laruan, magkaroon ng farm, magkaroon ng getaway place naming pamilya para sa pag-summer dito. Hindi pa ako nakakapag-isip kung maglalagay ba ako ng mga kambing, baka, wala pa eh. Dahil nga, ang hirap din dito mga kapanyero sa Alberta dahil nga sa winter, di ba? So napakalaking puhunan pagka magpapagawa ka ng barn na kailangan pagka yung mga hayop naka-heater din yan pagkadating ng winter. So, yun nga, maraming nag-comment, marami rin namang nagsasabi sa akin na puro gastos lang ang pagpa-farm na ginagawa ko. Ganun naman ang sinasabi nila sa akin. Pero sa akin, mga kapanyero, hindi mababayaran naman yung kasiyahan ko na nagpa-farm ako, naglalaro ako dun sa farm, kasi yun yung gusto ko. Sa pagpa-farm naman kasi mga kapanyero, hindi ka naman talaga kikita kung hindi ka magtatanim ng pag-harvest, ibebenta. Ano eh, kapag halimbawa naman, kung hindi ka rin naman maglalagay ng mga hayop na aalagaan para ibenta, hindi kikita ang farm. Kumbaga, ang ginagawa lang naman kasi rito mga kapanyero, puro sa landscaping lang ako talaga gumagawa. Kasi nga ang hirap din mga kapanyero dito sa Alberta dahil nga sa winter. Mas matagal pa, di ba? Nasabi rin naman, nabanggit ko rin naman to sa ibang mga vlog natin na mas mahaba pa ang winter dito kaysa sa summer. So kaya nga pagka summer, sinusulit natin yung pagde-develop dyan na nandyan lang. Pero kapag naman kasi nailagay mo na lahat ng mga gusto mong ilagay dyan, Wala ka nang ibang gagawin dyan kundi trim ka lang ng trim, mower ka lang ng mower sa damo, linis ka lang ng linis. Once a month, mag-mower ka lang, maganda na yan hanggang sa lumaki lang ng lumaki yung mga puno na nailagay mo. Ganun lang yung talagang gusto ko na mangyari dyan. Siguro yung value niyan, dun lang kami babawi pagka tumaas na yung value. Pero yung weekly, monthly, or yearly na return of investment dyan, wala talagang bumabalik. Ang balik lang yan talaga mga kapanyero, yung saya ko na magkaroon ng farm. Yun lang yung hindi mababayaran ng pera na kung ano yung gusto ko. Tip ko lang rin sa mga gusto na mag-farm, siguraduhin nyo muna na gusto nyo yung pag-farm. Lalo pa kung ine-expect nyo na kikita kayo, hindi. Kung hindi kayo maglalagay talaga ng mapagkakakitaan. Pag nag-invest ka ng lupa, mga kapanyero, patay, tulog ang pera mo dyan. Yun na yung talagang masasabi ko na sa farm. Pero nasa sa inyo na rin yan kung paano nyo palalaguin, kung paano nyo pagkakakitaan. Nasa sa inyo rin yan. Kung bago ka lang sa ating channel, huwag nyo na makalimutang pindutin yung subscribe button natin para suporta sa ating channel. Kaya yan, mga kapanyero, pupunta na tayo sa farm. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.